Kaya magandang araw, guys. Kaya may mga lumang videos kami dati, last year, na ito, ito yung video na panahon na inayos niya ng asawa ko ang ebike ko, guys. Kasi nasira, lalo na yung ano sa bubong. Kaya minsan humihinto ako pag nagda-drive kasi naayos ko pa. Kasi tumatagilid yung ano niya. Tapos ayan, pinalitan niya ng bakal. Pero magaan lang din ang bakal na yan. Tapos, ginaganyan niya. Hindi ko lang maalala kung ano, anong tawag dyan. Mm, para dumikit siya. Ayan. Ina-assist ko lang kasi wala naman siyang katulong. Kasi hindi naman kami nagbabayad, guys. Kung pwede namin gawin sa bahay na kami lang, hindi na namin, hindi na kami nag, ano, nagbabayad para tipid. Kaya inaantay ko talaga ang asawa ko bago ko ayusin. Kasi pag sa ibang tao yan, pag pinapaayos ko yan doon, ang laki ng gastos. Kaya inaantay ko asawa ko. Sabi din naman niya, antayin ko lang daw siya kasi pagbaba niya, siya nagagawa. Maraming skills yung asawa ko, guys. Kaya pagbaba niya ng barko, ang dami niyang ginagawa pag nakapagpahinga na siya. Pero yan, wala pang pahinga yan. Pinaayos ko na talaga kasi kailangan ko sa trabaho. Hindi naman kasi ako marunong mag-drive ng motor, guys. Kasi hindi ako marunong mag, ano, balance. <clears throat> Kahit nga bike, hindi ko alam. Kaya ayan, inayos niya. Naawa din siya kasi hindi rin naman niya ako maihatid. Kaya kasi marami siyang gagawin. Kaya ayan. Okay din naman. Ngayon na gamit ko na, maano na siya, matibay kaysa dati. Okay, thank you guys. Tapusin ko na tong voice over ko. Salamat sa panunood.